Trending at viral ang performance ng magbesties na sina Kim Chiu at Darren ng kantang A P T sa ASAP. Hindi nga lang kasi nila kinanta at sinayaw ang nasabing hit song kundi ginaya rin nila ang buhok, outfit, at movement ng mga original singer nito na sina Rosé at Bruno Mars. Tuwang-tuwa nga ang mga netizens sa collaboration performance ng dalawa na kilala sa mga todo bigay na performance. Gaya ng inaasahan ay hindi binigo ni Kim at Darren ang mga viewer na nag-abang sa kanilang prod. Ang galing! Magpasikat man o production number, only outstanding performance from the besties, say ng isang netizen sa social media platform na X. Post naman ng isang KimPau fan, nakaka-good vibes, parang back-to-back concert ang mag-besties. Instant hit nga ang song na A P T sa buong mundo kaya marami ang kumakasa sa A P T Dance Challenge, celebrity man o hindi. Pero ayon nga sa isang international fan ng K-pop idol na si Rosé, ang live performance ni Kim at Darren ang isa raw sa pinakabongga. Tunay nga namang kahanga-hanga ang isang aktres na hindi lamang maganda at mabait, kundi puno rin ng talento, kaya naman hindi maitago ni Paulo Avelino ang kanyang paghanga sa aktres. Si Kim Chiu ay hindi lamang isang kilalang aktres kundi isang inspirasyon din sa marami dahil sa kanyang natatanging talento, positibong personalidad, at dedikasyon sa kanyang propesyon. Patuloy niyang pinapakita na ang tunay na tagumpay ay hindi lang nakikita sa tagumpay sa larangan ng showbiz kundi pati na rin sa kanyang mga puso at kaisipan na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa iba.